Sa Said Marketing, Tatak Magaling. Bueno, kay sunan, ang sutampok na itong katagan og pagdagan, no? Pinada kini sa usa ka babae nga mapatago ang sangan nga Doris. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan, ang atong sender si Doris.
Usahay kini bitong masubraan matong pagsalig sa usa ka tawo, no, may higayon gyud ay nga abusahan ta. Mao ni ang among silingan ug kun ngano ingon man gud ini ang mga panghitabo. Kung maibabalik ko lang ang dating ikot ng mundo, ang gusto ko ako'y lagi na lang sa piling mo. Ko ay, salamat. Salamat ay taxi nga ni Hunong sa atbang. Uy, hala, ang amo man lang silingan nga gwapa. Hala no, sana all taxi.
Mads!
Oy, Mads!
Mads, kining paggamita sa ko niya 200, Mads B.
Oh, Ah.
Kay ako iplita sa taxi ba? Wa ko sa ikasukli gud sa kung sa kalibo.
Ay, mao ba, Mads? Kadiyot lang, Mads, ha? Magkuha sa ko, ha. Na ako yung 300 sa akong pitaka. Kadiyot, Mads, huwat sa. Ah, di ara, Mads, oh. 200.
Oh, Mads, kay salamat kaayo, Mads, ha.
<laughs>
Salamat kaayo. Ilisan ko na lang dayon. Kadit lang, Mads, ha.
Ah, <laughs> hinduta ni Mariconi, uy, kwartahan yun. Kay linibo man ang kwarta. Pastilan, hapit na gyud tingali na sila madato. Kanindot. Puro linibo ang kwarta. Ako manggatos ra.
Tay! Isa ito konsultin mo riya?
Ay, kuan si Mads Kuni, atong silingan ba? Mo pa'y pag-abot, gikan tingali itong nangumpra.
Ha, mo ba? Nya, ay man.
Ito na, nakasuod na sila.
Unsa dito ni?
Ay, nanghuwam og 200, kay wa ko na ikasukli ang driver sa taxi sa 1,000 niya.
Amo, How much money di taon?
1,000 iyang kwarta. Aw, kwartahan man.
Pwede no? Sige lang na, sige lang na.
Hindi, sige lang dong, oy.
Ah, kung sila makwartahan, kita madato ta.
Unsa mayot?
Kung sila makwartahan, kita happy ta madato.
Ah, hapit na?
Happy talaga. Usa lay kuwang na to nga madato ta.
Usa na lay kuwang.
Ako day, usa lay kuwang madato ta. Di ba kung unsay kuwang na to?
Kwarta na lang.
Manghuam. <laughs> Manghuam tayo ginaranas. <laughs> Kwarta na lang. Sige.
Kwarta na lang nga.
Ah, nimaom lagi ka.
Nahibaw. Uy, oh!
Ay, ay, uy.
Karaan na kay ng istorya ha. Karaan na kay ng joka, wa kay lami.
Karaan bito, hindi. Karaan bito kayo. Di ko milain.
Oh. Sabot ang karaan, tingog karon oy. Kay kaninag yung na, kaninag yung ihapak na ko si Mona kining karton sa edible oil. Oh, naglagot ta kay ko nimo. Pulos ka lang gid hambog. Wa pa gid na mawa imong kahambugiro.
Ah, sige, sige lang dahil. Di lang yung tingog dahil. Di lang yung tingog. Ah.
Aw lagi. Tiwas ito paglaba.
<laughs>
Asa na gud ni Smads ko ni? Ingon siya, iya ding ilisan ang gihuwaman niyang 200. Pero wa man ni balik og gawas. Ay, nara ay. Siya na nagpaingon din sa eskina. Migawas na dahil siya ganina, wa ko kabantay da. Mads!
Oh, Mads!
Ikaw magud na diha. <laughs> Hinay kagikan, Mads.
Oo, ikaw. Uy. Ay, nagpalit kog soft drinks, Mads. Uy. Ay, kuan day, Mads ba? Kanang...
Salamat kay murag nakahinumdum.
Ah, kuan, Mads, kanang karon Sabado.
Ah.
Arita sa baya kay mag-birthday celebrant man ko.
Magunsa ka, Mads?
Mag-birthday celebrant ko. Kay ang birthday anang adlaw.
Ah, <laughs> birthday dahil ni mo, Mads.
Oo, taon, uy, Mads. Ay, di nagkakapugan na tong edad, Mads. Pero sige lang, basta bata pa tagkasing-kasing, di ba? Ay, anak ta sa bahay kay maglitsyon ko.
Ah, maglechon ka, Mads?
Oo, kaayo. Ay, gamay ra kong hikaya, good. Duha ra kong kalitsyon ko.
Ah, la daghana anak, Mads. Daghan ni kag bisita.
Ay, gamay ra gud. Mga taga-politiko, mga anak man ko diha. Nya hibaw ka na, daghan kaay tag mga kaila nga politiko. Ay, duha ra gud ka lechon. Usa ka baboy, usang manok. Pulos mga lechon.
Oh, sabi na ko pulos lechon baboy.
Ay, dili Mads, oy. Usa ra gyud ka lechon baboy. Unya ang usa lechon manok na.
Ah.
Ay, ka pala ka, Mads. Lainan ta ka anang lechon baboy. Basta adto lang gyud ha, dito ha, adto gyud ha. Okay? Birthday ra ba na nako, Mads? Tagaan ta ka anang lechon.
Recorded by SPLANDER GAMING.
Ay, salamat kaayo, Mads, ha, kung matagaan mi nimo lechon.
Ay, siguro na na, Mads, uy. Ako pa. Tagaan ta mo. O, sige, Mads, kay giuha na tong pares ako. Sige ha, ako rin ihatod, Mads.
Ah, sige, sige, Mads. <laughs> Eh, wag gid mo tunol, 200. <laughs> Nalimot na malang kaha siya siyang huwam nga 200. Ano ba yan?
O sa din mo palingli.
Maikog ko, uy.
Ikaw, good. Bida. O bakit yung kuhuam ni mo niya? Ikaw ka paningil.
Emergency man to kay umay ikasukli ang driver sa taxi kay 1,000 man iyang kwarta.
Ah, bida, sunod gali. Paningli. O di ba imo lang pinumduman?
Unsa man ako pag-ingon nga maikog man ko bi?
Uy, ano nga, Mads? Wa ko ningil mo, Mads, ha? Pinumduman lang, di ka? Basig malimot taon ka. Ang kalimot biya, Mads, way gahom. Katong nahuam nimo 200 ba, bebe? Katong iplitin mo sa taxi. Kay lagi, wa kay sukli ang driver taon sa imuhang 1,000, be. Mana ra. Pero wa ko maningil, Mads, ha? Tingnan na ora nimo. Para di siya ma-offend ba na unsa ka?
Kuyawan mo dag paningil sa.
Natural.
Kaysa nagtudlo nimo ana nga inanaon pagdiskarte ang pagpaningil di ayot.
Si Jennifer Dato.
Kuyawa gud. Huh? Ba? Di man na mangutang uy.
Di bitaw kay ba bitaw. Siya ay magpautang, di utang.
Yan nanaon di pagpaningil.
Ano na ang Si Doris.
Kinsa nagtudlo nimo sulti ko? Duris.
Doris good luck bayo <laughs> noon so.
Taro ka ng pagkatao. Lito ka na kinsa nagtudlo nimo ana?
Ah, kuan dai si kuan si Ricky Bangis Garing.
Na, klaro na iyahan ang style.
Oh, lagi.
Iyahan na, why laing style ana.
Style na niya. Ay, ani lang day. Inanion lang. Makita ang mo siya. That is dayon siya listahan.
Nya.
Ha? Mangutana siya nga. Unsa na siya? Ingna diyon na. Kato ni listahan nga kausaban ngutang ka. Nya mingon din ka nga. Mingon din siya nga, ah, mao ba? Nya na ako'y utang diha. Ah, na ako sa listahan. Ingna diyon. Wow, oy. Ikaw ba? Mangutang ka nga kwartahan na nimo. Nya, tan-awon din nimo ang listahan.
Nya.
Nya, ingnon din nimo. Uy, ah, di nga ba di madyo? Na kay 200 ka tunahuam nimo nga gipliti no taxi. Huh? Manumdum din na.
Ah, Ricky Garing na.
Ricky Garing ya ba na?
Ah, ingon ana gid ang style anang upawan no.
Oh, si Vicky di naman nangil si Ricky Garing ha. Oh, kinsa pa? Ha? Ricky Garing bagis gyapon ang style ha.
Mao gani, pagkakulba ko na ng tawhana og may utangan nato.
Oo, Kulba Oo. Mas maayo sa nang maningil kay dili sa ka mawawan iyang paningil style ba? Di Sige lang day.
Mao ba, mao ba?
Ako lang, ako lang. Kung di ka maningil ato atong silingan nga nahuwam nimo, ako'y paningil ato.
Ayaw uy, naunsa man ka abi pala gipanabi na ko iyang huwam.
Ala,
Nangimbitar ba to? Karon kunong Sabado. Padtuon tas ila kay iya kunong birthday. Nya ako siyang giingnan nga di lang ko uy kay mauwaw ko.
Ha?
Hala niingon man ni noon. Sige lang anaon ta kas inyo kuhaon ta ka para di ka mauwaw.
Ah, mao ba?
Wa gyud ako mapaningil sa iyang huwam ang among silingan. Pero ako lang gisabot kay basig nalimot gyud ba. Unya to. Hoy, pre kanot. Nagunsa ka man sa among tukaran, pre?
<coughs> Eh, nako lagi paabot mare.
<laughs> Kinsa man?
Ay, kana ba nagpuyo ng malaya kana?
Kana balaya? Ah, si Mads Connie. Ano dito nga naman, pre?
Ay, nakita mo grumihan na niya dito sa eskina. Dito ba tungod yun sa mua?
Unya nga naman.
May palit mo na siya dito baboy sa kong tindahan. Unya karon kay kuwang man ang kwarta og 200 pesos. Mingon siya nga iya lang kunong ibalik. Kay kuwang kunong ang iyang kwarta.
Unya to?
Ay, naunsa ba maringo wa man mo balik.
Ha? Iyang saad nga mobalik siya kay iyang ibalik ang 200 pero naabta nagtulok adlaw, wa gyud ay mobalik.
Mauron, mauron.
Ah.
Ay.
Mao nang imong giatngan ron.
Oh, mo na kung giat kan dre.
Hala, wa ra ba diha nang lakaw?
Uy, kanus am ka to mauli.
Na, kana mo'y wa ko'y sure, pre. Kay kana ra ba sila og manglakaw halos kadlaw na na mauli.
Wah,
Balik ka lang diri ugma, Sabado man sad. Siguro gyud naa na siya kay iya mang birthday, maghikay man kuno siya, pre.
Mao ba? Ah, sige, ugma na lang kong balik. Ugma na lang kong maningil.
Ah, sige, ugma na lang kay basi makadama kag lechon.
Bayo! Bayo dito!
Naa man na nangpit akong gawson.
Bayo!
Kadiyot sa oy, kadiyot.
Mayo!
What uy, kagdalian ba nimo si ato uy?
Ang adlaw, ma'am.
Oh.
Ma'am, ni bahay ni Madam Connie?
Dili uy. Dili mao nga naman ta.
Ma'am, giyang sulti nga kana kunong bahay nga ang gate blue.
Unsa di man ni mao ila? Ang ila kanang naas atbang kana o kana kana eh.
Ah, kana din nasa bang ila, ma'am. Ah, salamat, mama. Og sorry kayo. Usam ni mama eh. Taka mo nagtudlo kung asa lang bahay. <laughs> Hindi din ning ila.
Time pa kadiyot nga nangita man kaniya dong.
Ako an, ma'am, maningil magugusi ang gikuang bugas.
Oh.
Unya, karunan iyang gisaad. Pero mao lagi kaning baya mo iyang giingon. Kana kunong gate nga blue. Pero naamdis at bang ila. <laughs> Di lagi blue ang ilang gate.
Dito mo ila dong uy. Ang ila kanang naas atbang kana mao na ila.
Pasensya kay mama. <laughs> Magsama tayo niya eh. Napo diya nagpuyo si Nang Doris.
Ah, ah, ah?
Siya mo ko nimo, ako paninglan, madam, ingon si Madam Connie. Huh? Siya mo ko nimo, mubayad ako kanang ilang katabang.
Doris katabang?
Oh.
Kuya wagod katabang siyang kagaral.
Oh, di din nakatabang nila, ma'am. Kaila di ka ng Doris, ma'am.
Ako na dong, ako na, ako, ako.
Kailangan pa man ka. Ikaw rin, ma'am. Ah, uy, klaro ni ma'am, ma'am Connie, oy.
Balika ugma kay naa siya ng adlaw ah. Kay iya ng birthday. Maghikay man kuno siya balika.
Ang ma'am, ma'am. Ah, sige, ma'am, balik lang ko ugma.
Balik ugma nya pagdag tirador.
Tirador, ma'am.
Ug di gani mo bayad, tiradura ninyo.
Ha?
Lagi pagkadaghan di utangan ang babayhana. Pastilan, abi na kog nalimot lang siya siyang utang diri nako.
Ay, noon sa mga ang kalimot way gahom.
Ah, nanasag ka. Unsa ka ato ka laban niya? Pagsulti.
Ay, day.
Kaya apil ta kag tirador ato babayhana.
Ay, day.
Pagsulti ka ato ka malaban.
Day, Dores.
Recorded by Splander Gaming.
Dito na ko nagduda sa kinaiya sa among silingan, sa dihang nagsunod-sunod ang mga maningil niya. So di gyud ay tinuod nga lalimot, di lang gyud na siya mobayad. Unya pagkaugmaan na sa Sabado, iya ng birthday.
O day, ingo ka kay birthday ra silong madya sa atbang. Orong mingaw, mingaw man! Usob, usob!
Da tuo ko man ng butbutong dako. Karon pa ko ang babayhana, butbuto na, hambugira pag yun. Asam na iyang gipanghambog nga maglitsyon siya.
Butong ninyo eh, kamuray ng istorya. No?
Naglagot ko ang babayhana. Mo din pirmi ng sirado ng ilang bahay kay mutago dahil na.
Balutan ko siya!
Uy, isagay ka, oy.
Ano, sa lagi taguan lagi niya?
Sa mga gipang-utangan niya, nga iyang gipangsaaran. Usa ko ana. Animal ng bayhana, hambog ray gaayo ana.
No, uy, day, tanawa. Oh, ndayo sige birthday oh. Tanawa, tanawa na, nay, nay. Nay, nagabot oh. Mga visits.
Bisits.
Bisita ba?
Asay bisita?
Oh, ah. Huh? Eh, kana na lang na silang gate di ay.
Di man na bisita, God.
Usap na.
Mga maniningil man na.
Oh no!
Oh no!
Mauna sila nangana na nagari ni ara naghapon kay nangita ni Mads Connie. Kanang usa kanang nagbawog lang lawas kanang murag question mark. Mao na giutangan niya bugas sa eskina. Ang ako gikalagutan kay akto pangbay ang iyahang Giingon nga mao'y iyahang bay mo iyang gipuy-an.
Unsa? Ato gipuyan mo ito lo.
Mao! Mo na kanang nagbawog og lawas ay diri na ningil sa ato.
Oh.
Ug ang akong gikalagutan kay ako pangan ang giingon nga mao'y mobayad.
Oh.
Miingon nga ipakuha lang kuno sa iyang katabang nga ginganlag Doris. Kisa may Doris dinhi, di ba ako man? Nakaminos ning kanahan ako, nakaminos ni. Wa pa mo bayad sa iyang utang, ako pa'y gida aron paninglan bagag naong. Ha. Adtuon na nako.
Bugdo ate, bugdo ate.
Kaming tulo ang maningil ana. O, ansa naman, nabayran mo.
Na, wagin madam ay. Kiniya ra kong sig sampit wa may itubag. Basig way tao diya suod.
Bitaw ay mura magwitaw so.
Wa gud tao, naara na diha, nitago na. Wa ko kabantay nga nilakaw rong adlaw, nitago na. Maong sagpitan ninyo maayo hangtod nga mugawas na diha. Sige, sige. Tabang ko ninyo be.
Mayo! Mayo, na tao! Madam! Maningil ni tao sa mong utang, madam oy!
Mayo! Mayo!
Sige.
Ay lang tago-tago diya, madam! Mayo! Mitago ka, madam! Hadlo ka paninglan!
Kana hadlukan na kung mahimo, pakauwawi na ninyo.
Maningil.
Pakauwawi, pakauwawi.
Maningil mit bayan oy.
Madam! Inyong bayad taon, madam! Ay, mabaga sa mong naong, madam!
Pakauwawi.
Kay bati na daan, baga pa yun.
Oh, baga to lang. Batik pa na dan mo, baga pa na di ko mabayad. Oy! Ayo!
Di mo manglayas siya kay buhian yun mga edo.
Ah.
Ha? Buhian yun lagi.
Oh, ha?
Hala kadagko pa sa mga iro. Diha sa mo. Ah, ah.
Patay! Dagan! Dagan!
Lagi mo ko sa kawas.
Wala gibuhian na gino! Dagan!
Dali, dali.
Oy, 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 ay mo pagsud, oy. Oy, oy, Ginoo ko. Bisod pa ni Ginoo pagawas. Gawas mo. Gawas, che, che, che. Ginoo ko nakagawas ang ilang iro silang gate isira. Isira lang gate. Isira. Isira, isira. Sud mo, sud mo. Dali, dali.
Kay mga crispy pata!
Dali, dali.
Hapit may mapaakis ilang iro. May nilang gani kay nakasuday mis amua og nasira namo ang among gate. Mukiha unta mi pero ang nahitabo kami naman hinuon ang gikiha. Ambot unsa kay ang ikaso namo. Nagsaba-saba ko no mi kay amo siyang gipakauwawan. Wa ra ba gyud ko moapil? Unsa kong buhaton ani? Unsa man og kamo ang pasultihon? Doris.
Thank you.
Ate Pres!
Okay, ang sender na to karong adlaw, Goliath.
Si Inday Dores, Ate Pres.
Dores.
Oh, si Inday Dores, ang problema aning Inday Dores, kada ba ilang silingan taon nga, sige pangutang niya, sige lang atik-atik ba, mahuwang kwarta na.
Kwarta.
Unya, inig paningil, daghan.
Di gud mahinumdum.
Di
Di mahinumdum pag-ilis.
Di gyud. Atik-atik pa, sa klibo mo ra kong kwarta, matag
Nya, kuan pa nga tong birthday niya niya wa di Pagka
Atik. Arita sa amo ay birthday.
Pagka no?
Pag adto rito kay paninglan ta kay mingaw kayo.
Mingaw, itaw.
Buhi ang iro. Taluya lagi tao sa mga maniningil. Ha, ako pa na.
Bati, no? Lain, lain kinaiyaha, no?
Suyakan ako inigagi sila. <laughs> Itsahan na daghan kayo mga suyak. Para maproblema na siya.
Bati kay kinaiyaha nga.
Bati ay.
Tawo batayana.
Tinuod ay. Lain kayo. Ako na ti Pres. Ang inana, naman na sa Bible nga kanang 200 pila ra man sila. Gamay ra man sila.
Pila, oh, pero lain kay daghan man iyang nan-anaan, di ba?
Oh, daghan iyang Oh, sige lang. Kada imuha day Doris, kalimti lang na day, ay lang nagkuan na day, ay lang nagugkata day. Kay hatagan na kasi Ginoo ana og daghan pa ana, Oh, ay na kanan lang uban papaningla diha kay naa gyud na sa Bible nga mabasa ni Babina bam, unsa ba bam kanang utang bam?
Bitaw tinuod na.
Arilan.
Oh, arilan. Ana Sir John po ani so.
Ari ka diri sa Mateo 5, versikulo 38. Nakadungog kamo sa giingon kaniadto, maton ba ni Ginoong Hesus. Mata bayrag mata ug ngipon bayrag ngipon. Apan karon sultihan ko kamo. Ayaw balusi ang nagbuhat kaninyo dautan. Munay po ang Ate Pres. Oh, apan ug imo ning isulti mo ingon ko nang uban nga. O lagi. Unya kay tao ra man ko. Oh, moingon na sila, no? Ang akong ikonsulti kani Ate Pres, pasagdahin na siya. Tanaw na tog unsay unsa na sa Tagalog ng hinatnan? Unsa?
Dangatan?
Ah, oo. Tanaw na tog unsay dangatan. Oh. Kay atong tanawon og pananglitan og sa mga katigwangan pa, daghan ron siya og bahandi, tanaw na tog dili ba mohubas.
Mao.
Tanaw na to kay og sa katigwangan pa sa mua, Ate Pres, maingon nga wa jud ko bayre perti na nakuha siyang utang gilistam ta namo wa gyud magpakabana unsay pong sa mga karang katigwangan sa mo bukid, Ate Pres, maingon sagdi lang kay gilista man sad sa taas. Tuwa man sa taas, tuwa man sa naglista didto. Oh. Apan mao lagi Kanang naang og ingon ana sagdahin na lang na pila to iyang utang ato 2,000.
Bitaw. Dos, dili, uy, 200 ra. Pliti ba, taxi, ga taxi man.
Oo,
Nya, wa ko do'y sinsiyo sa iyang 1,000.
O,
Karon nang wa mag 200.
Katusang kuan sa bugas kuwang pug O gagmay ra tinuod na.
O kuwang og 200. Oo, pero ang kuan ba nga, dagan sig panguta, utangan ana, unya di mo bayad.
Dagan, dagan.
Di ba?
Kanara ba Kanara ba kuno gamay atong utang ati Pres kanang di ta malangit.
Murag atik-atik ba? Nga naman, dakon gyud ato aron malangit.
Inig abot sa Ginoo moingon man nga imong utang 2 pesos wa ka kabayad.
Oo, unya.
Gawa tong moingon San Pedro nga imong utang 20 mil. Wa ko kabayad Yor Pedro.
Unya, dili na ganahan si San Pedro.
Malangit ka na, malangit ka na.
Malangit kuno mas dako kay katarungan makawa kabayad kay dako imong utang.
Unya, ang 200.
Pero lain mo to nadungog sa drama des it's pito ako Ate Pres, katong isulti na ko diri ang perting utang.
<laughs> Nga naman.
Wa kay utang kabuboton.
Unya. Oh, dayon.
Ningon tubag sa babae. Ay ay! Wa ko'y utang. Kasi ding imo ko gitagagbay, gitagaag auto, gitagaag sinila, ni patong ka sa akong lawas.
Nya. Ay, kada kong drama.
Mo vlog ba?
Ha?
Ay, mo lagi vlog.
Pero nakonsensya ko gulyat.
Manuel.
Kaya nga, ah! Patas ta! Kay ni patong ka sa akong lawas. Natinga ako.
Manuel.
Namarug raman mi. Nakatito naman, no?
Kada ko ang puzzle, tihon.